Kuya, sana kung naintindihan mo ako, mag-ingat ka. Sa araw-araw na ingat. Ah,
我真的不拿出来吗？那个
ayun, ah, kahit pa paano. That,
认清亲朋好友冒充的特别多，要升级自己的识别力度。
I'm not understand.
不但朋友很多，要聚在一起，真正发挥作用。你们做好经济，让别人储备好物资，有资金、有物资、有朋友，那么搞经济发展就好做了，人民民众富裕起来就好，就容易多了。
Ah, totoo lang talaga yung mga sinasabi niya, hindi ko talaga siya maintindihan, mga boss. Pero sana pa-share ng video na to mga boss para para makarating sa, malay mo makarating sa mga kamag-anak niyo, may makakita sa kanya na malapit sa kanya, kaibigan niya, para maibalik na siya sa kanyang bansa.
北京那个
Makabalik na siya kasi kawawa naman talaga siya. Dati ko na siya nakita. Ah, doon sa kabila kong ano account. Kaya nai ano ko siya, naipopost ko siya doon. Sana may makakita sa kanya. Oh, siyempre sigurado ako ano to. Ah, may kaya to sila dati kasi lahat naman halos ng ano, kadalasan may pera naman. Kaya hindi ko lang alam kung anong nangyari dito sa kaibigan ko na to. Pero sana matulungan siya. Sana may makapansin sa kanya na ano, na ah, may kakayanan tumulong sa kanya na may pabalik sa kanyang country o may nakakaintindi sa kanya para malaman kung ano sinasabi niya mga boss. So yun, hanggang dito lang muna. At kasi kailangan ko pa magtinda umagang umaga, nasa lubong ko siya. Okay, uh, I will go na because uh, I'm selling ha.
认 自己人，嗯，自己人都是帮我们的，其他人不认可。我们自己人都是认可，是已经是领导，天界也是认可我们，以为是玉帝了，三界之主了，
Okay.
已经在三界之主的领导行列，我们的亲朋好友。
Ah, uh, ah, uh, say ah uh, ah, uh, shout out shout out to your family to your family.
改天见，我的亲朋好友们、兄弟姐妹、朋友们、家人们，希望你们经济物资和亲朋好友情谊更深。改天改天我们再见，六六顺。
Okay. Ah, uh, yun, maraming salamat. Di ko alam kung sinasabi niya pero sana may makapanood ng video na to kaya dapat kahit paano, uh, hinihingi ko yung tulong nyo yung para ma para ma-share yung video na to para makarating sa kanyang mga kamag-anak or malapit ng kaibigan para matulungan siya. So yun, ah, uh, hanggang dito lang muna, kailangan ko pa magtinda mga, mga master. So yun, mga boss, ah, uh, nakita ko na naman yung dati yung kaibigan mga boss, no?